So ayan, magandang araw at magandang hapon. Ito yung nakikita nyo. Ito yung area ng uh, Kowloon City Harbor. So ayan, kung nakikita nyo, parang akala mo drawing lang sa papel o nakikita lang natin sa magazine, sa T V. Pero ngayon, ayan, nakikita natin, minsan nilalampasan pa natin yan dahil sa ating trabaho bilang driver. So ayan, napakaganda po tayo ngayon sa taas ng Element Building. Ayan. So kitang-kita yung sa baba. Papakita ko sa inyo yung kalsada. Ayan. Ayan, napakagandang kalsada. Isipin mo yan. Sigurado ang gumawa nito hindi taga D P W H. So ayan yung mga barge nila, yung may mga crane. Tagabuhat ng mga pangarga. So dito naman banda, ayan yung area ng loading unloading na bus stop. Ayan, napakaraming pasahero sa ganitong oras na hapon na. Yung mga bus na yan ay galing yan doon sa mga natatanaw nyo na building na nasa malayo. So ito yung uh, papuntang south na yan, tingnan nyo. Underwater yan na kalsada tunnel, papunta doon sa building na may gumagalaw na ilaw. Ayan, patawid yan. So yung kalsada, dumaan siya sa ilalim. Tapos yung paharap naman dito na sasakyan, ayan naman yung mga galing doon. So kung tatawagin yan ay Western Tunnel dito sa Kowloon City Western Tunnel. Ayan, ayan, napakaraming bus. Ayan yung mga buses na tumatakbo, K M B, kulay pula. So napakaganda ng panahon, ganitong araw ng alas singko trenta ng hapon. Ayan. Ayan yung haring araw, palubog na siya. So ito yung kalsada. Napakagandang view, napakagandang tingnan, napakalinis. Wala kang makikitang basura, wala kang makikita ng hindi maganda sa mata. Ayan, kundi napakaganda talaga. So shout out dyan sa mga nakakarating na dito sa area na to, na kapwa natin driver o mga nagtutourist dito. Ayan. Tingnan nyo naman yung pasahero. Ayan, napakarami naghihintay. Ayan.
Napakaganda tingnan. So yan, maraming salamat sa nanonood ng aking munting YouTube channel na Bus Captainvlog. Sana huwag kayo magsawang manood. Ayan yung lugar dito, kitang-kita. So hanggang dito na lang yung ating videos at next video tayo.